Hello guys, ang daming isda pinadala galing Fishport. Meron tayong tuyo o dried fish. Mamaya na yan. So, dito tayo sa... Wow, anong isda ito? Ito. Ito salmon. Masarap ito, escabeche. Ka ito. Salmon. Saka salmon din. Tatlong salmon. Dalawang ano. Ito oh. Sarap ito oh. Ayan. So, meron tayong pang-ulam, libreng ulam. Madilim. Ayan. Meron pa tayo ditong ano, dalawang isda pang pang-ihaw. Saglit po. Oy! May tao sa tindahan. Ano? Meron tayong pang sugba. Ito yung paborito ko talaga. Sugba. Ito, ito pang sugba. Pang grill. Ano yung isa? Wala yung isa. Ayan po. Baka kinain ng Mimi. Ayan. Ko alam. So, ito pala, oh. Ito. Ayan. Dalawa. Ito yung gustong-gusto ko na isda. Pang sugba. So, meron tayong tatlong salmon. Ayan. Masarap ito pang sabaw. May dalawa tayong tuna. Ayan po. Pangkilaw or sashimi. Ayan. Ayan po ang ating isda. Grabe, ilang days, ilang linggo ko ba ito ikonsumo. Ayan. Meron din tayong tuyo. So, ayan. So, ito yung tuyo natin. Ang dami din. Ano, ayan, comment down below kung sino may gusto sa tuyo or bulad. So, ayan, oh. Kalaki. Ayan.
So, ito. Ayan. Super dami. So, ito po ang ating, parang naka-zoom. So, ito. Ito yung isda ko. Madilim, guys. Nasa kusina tayo. So, ayan pa ang malalaki kong isda. Ito naman yung mga tuyo. So, tingnan niyo, ang dami, oh. Mga five kilos siguro ito. Ayan. Siguro ibenta natin. O, sino ba ang gusto? Comment down below para mabigyan ko kayo. Ayan po. Sarap din ito yung escabeche or panggulay natin. So, ayan. Ang dami. Oh, tingnan nyo guys. Ayan, ang dami pa oh. Ang bigat pa. So, ito lang muna ating i-display na bulad or tuyo. So, ayan guys. Comment down below kung sino ang may gusto nito guys. Oh. Ayan, kasi maabutan lang ito ng molds. Tingnan nyo, nag-molds, molds na. Galing po ito ng lawod or dagat sa mga mangingisda naming kaibigan. Ayan. Maabutan lang ito ng molds. Kaya minsan tinatapon ko na lang yung sobra pang konsumo namin. Hindi man kasi ako masyado sa bulad. So, ayan po. Oh. Ayan, burot. Burot na maliliit. Ayan. Masarap po ito guys, hindi ito maalat. Kaya minsan minomolds kasi walang asin. Ayan po ang ating isda. Napakasarap nito guys. Oh, ayan po. Balik natin sa, medyo ano pa siya, basa-basa oh. Balik natin sa supot. Ay, maho na po bulad ani diri guys. Ayan. Ito yung malaki. Tingnan nyo guys, may mga molds. Normal lang po ito kasi walang asin. So kung lutuin, hugasan lang ng mabuti or i-brush. Ayan. Masarap po ito sa munggo. Sa mga gulay-gulay tulad ng langka. Munggo na may langka. Ayan. So nagkadugo-dugo na oh. Uh-huh. Mm, ayan. Kalaki. Ito maliit. Sarap din ito lagyan ng malunggay.
Ayan. Saka yung isang anong isda. Ayan. Sarap din ito ihawin, lagyan ng mga kamatis, bombay, ahos, konting luya, sibuyas dahon. Ayan. Libre na ang ating pangulam. Ito ang ating tuna. Mga three or four kilos yata ito. Ayan po. Uh-huh. Ayan. Dami. Ayan. Hugasan natin ito. Kunin natin yung mga dugo-dugo. Tsaka ibalik sa freezer. Ayan po. Yan ang ating pang-ulam.